Niyabangan nga ng isang Rockets player ang team ng Golden State Warriors matapos silang umangat sa standing. Pero bago yan ay pag-usapan muna nga natin ang sinabi ni Stephen Curry post-game about nga sa kanyang pagluha sa gitna ng kanilang laban against sa Orlando Magic. Pakinggan nga natin ito.
All I say is we need, we need him. He knows that. We all know that. Um, so whatever it takes to keep him on the floor and be available, that's what's gotta happen. Yeah, you just, we know how important the season is. Give ourselves a shot. We don't wanna have self-inflicted wounds when it comes to that.
So basically nga ay out of frustration yung naging pagluha ni Stephen Curry nung ma-eject itong si Draymond Green. Sabi niya nga na ayaw nga daw nila sana na magkaroon ng self-inflicted wounds. Ngayon nga raw medyo hindi kaganda ng kanilang standing at gusto nga nilang i-take advantage ang mga opportunity. At gaya nga rin ng mga reply, komento ng maraming N B A fans ay fed up na nga daw, pagod na. Kumbaga napuno na itong si Stephen Curry dito nga kay Draymond Green. Pagod na nga daw siya physically sa pagbubuhat dito sa Warriors, tapos emotionally pagod na rin siya nang dahil nga dito sa mga antics ni Draymond Green na hindi niya pa rin binabago. At ngayon ay atin ang pag-usapan itong Rockets player na nag-angas nga matapos ng kanilang big win. At ngayon ay meron na nga silang ten game winning streak. Well, yan ay walang iba kung hindi itong si Tari Eason. Pinost niya nga ito sa kanyang Instagram story kung saan parang inaasar, minamak niya nga, pinagtitripan ang team ng Golden State Warriors. Pakinggan natin ito.
Warriors, come out to play! Warriors, come out to play! Yeah! It's like
So talaga nga namang masasabi natin na nang aasar, nagyayabang itong player ng Houston Rockets na si Tari Eason. Na actually nga mga idol ay hindi naglalaro currently para nga sa team ng Rockets, siya ay injured. Pero siya pa nga talaga ang nagyabang, nag-angas dito sa team ng Golden State. Currently kasi mga idol ay one game behind na lamang ang team ng Houston Rockets dito nga sa tenth seed na Golden State. So kumbaga sa next game ng Warriors kapag sila'y natalo and then sa Rockets naman sa kanilang next game ay nanalo, ay aangat na ang Houston dito nga sa tenth seed. Kaya nga mukhang very confident itong si Tari Eason sa kanyang team na aangat sila sa tenth seed. Pero nga mga idol, problema nga daw itong hinahanap ni Tari Eason. Nang dahil kapag nakita nga daw ito ni Stephen Curry ng Golden State Warriors, abay parang imomotivate niya lamang, parang bibigyan niya lamang ng motibasyon para mas lalo pa na i-improve ang kanilang paglalaro, para nga paalisin at hindi na paabutin itong team ng Houston Rockets sa play-in game. At ang maganda pa nga dito mga idol ay next week, Friday, ay meron ngang laban ng Houston Rockets pati na rin ng Golden State Warriors. So magiging mainit na labanan yan mga idol, lalo na nga't nagyabang pa itong Rockets player na si Tari Eason. Talagang kaabang-abang yan mga idol next Friday alas otso ng umaga.